Ang Hollywood actress at model na si Hunter Schafer ay muling gumawa ng mga headline, ngunit sa pagkakataong ito, ito ay para sa hindi inaasahang at nakakagulat na dahilan. Ang kanyang kamakailang pag-renew ng pasaporte ay naging simbolo ng patuloy na pakikibaka para sa mga karapatan ng transgender sa Estados Unidos. Sa video na ito, pinaghiwa-hiwalay namin kung ano ang nangyari, kung bakit ito mahalaga, at kung paano naninindigan si Schafer laban sa administrasyong Trump. Manatiling nakatutok! Para sa mga hindi pamilyar, si Hunter Schafer ay isang trailblazing na artista at modelo na kilala sa kanyang papel bilang Jules Vaughn sa hit series ng H B O na Euphoria. Ngunit higit pa sa kanyang karera sa pag-arte, si Schafer ay naging isang vocal advocate para sa mga karapatan ng L G B T Q panandang pandagdag, gamit ang kanyang platform para magkaroon ng kamalayan sa mga issue sa trans. Gayunpaman, ang pinakahuling laban niya ay hindi niya nakitang darating. Kamakailan ay pumunta si Hunter Schafer sa TikTok upang ipahayag ang kanyang pagkadismaya matapos matanggap ang kanyang bagong na-renew na pasaporte, ngunit nalaman lamang na ang kanyang gender marker ay napalitan ng lalaki sa kabila ng pagkakakilanlan bilang babae sa loob ng halos isang dekada. Pakinggan natin kung ano ang sasabihin niya. Tulad ng itinuro ni Schafer, nakumpleto niya ng tama ang kanyang pag-renew ng pasaporte, na inilista ang kanyang kasarian bilang babae, tulad ng ginawa niya sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, sa ilalim ng mga bagong patakarang inilagay ng Administrasyong Trump, ang Departamento ng Estado ay nagpatupad ng mas mahigpit na mga patakaran tungkol sa mga marker ng kasarian sa mga dokumento ng pagkakakilanlan. Kabilang dito ang pag-aatas sa mga aplikante na gamitin ang kasarian na itinalaga sa kapanganakan maliban kung legal na binago sa isang birth certificate. Ang insidenteng ito ay bahagi ng mas malawak na pagsugpo sa mga karapatan ng transgender sa ilalim ng dating Pangulong Donald Trump. Sa panahon ng kanyang administrasyon, binaligtad ni Trump ang ilang mga patakaran sa panahon ng Obama na nagpoprotekta sa mga trans individual, kabilang ang pag-akses sa pangangalagang pangkalusugan, serbisyong militar, at ngayon, pagkakakilanlan na ibinigay ng gobyerno. Isa sa mga pinakabagong patakaran, na tinukoy bilang isang executive order laban sa gender ideology extremism, ay nag-alis ng opsyon para sa mga hindi binary na pagbabago sa kasarian at mga marka ng kasarian. Ayon sa opisyal na website ng Departamento ng Estado, ang mga pasaporte ay magpapakita lamang ng M, O, F batay sa orihinal na sertipiko ng kapanganakan ng individual. Ang pagbabagong ito ay nag-iwan sa maraming trans na tao, kabilang si Schafer, na nakaramdam ng kawalan ng bisa at diskriminasyon. Sa kabila ng pagkabigla at pagkabigo, si Schafer ay tumugon sa kanyang tugon na nilinaw na ang isang marker ng kasarian ng pasaporte ay hindi tutukuyin kung sino siya.
Ang kanyang mga salita ay sumasalamin sa marami sa komunidad ng L G B T Q panandang pandagdag, na may mga taga-suporta na nagrally sa likod niya. Maraming mga kilalang tao at aktibista ang nagsalita din bilang suporta, na nananawagan para sa pagbabago at hinihimok ang administrasyong Biden na kumilos sa pagbaligtad sa mga mahigpit na patakarang ito. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay diin sa mas malawak na pakikibaka para sa mga karapatan ng transgender sa U S. Habang ang ilang mga estado ay nagtulak para sa higit na pagiging inklusibo, ang iba ay nagpatupad ng mga batas na nagpapahirap sa mga trans individual na mamuhay ng malaya at walang diskriminasyon. Habang papalapit ang dalawang libo at dalawampu't apat na halalan, ang mga karapatan ng transgender ay naging sentro ng mga debate sa politika. Sa kabila ng pag-atake ng mga republika sa politika, nananatiling malinaw na ginagamit ng mga republika ang issue sa trans upang manatili. Ang kwento ni Hunter Schafer ay isa lamang sa marami, ngunit ito ay nagsisilbing isang malakas na paalala ng patuloy na paglaban para sa pagkakapantay-pantay. Ano sa palagay mo ang isyung ito? Dapat bang maging mas inklusibo ang mga patakaran sa pagkilala? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa entertainment at mga isyong panlipunan. Salamat sa panonood at magkikita-kita tayo sa susunod na video.